Hello! Magandang mapagpalang gabi po. Umaba sa ibang lugar, tanghali, ayan po. Ayan, galing po akong Binakayan. Nangapa po kami ng alimasag. Ito po yung nahuli ko. Kaya niyo po yan? Ayan po, oh. Ayan, mga buhay pa. Ayan, oh. Karating na po ako sa bahay. Ayan. Hindi pa siya masyadong malalaki. Pero pag nangagat po yan, ang sarap. Ayan, buhay pa sila. Ayan, ayan, ayan. Ayan po, oh. Ayan. Kakapa din po ako ng tilapiyang maliit. Ayan. Tilapia, tilapia. Halo po ang kapa dyan. Wala ako nakapansugpo. Ayan. Halos alimasag. Ayan. Maliliit pa. Hindi pa lalaki pa dapat ito. Kaya lang naano na siya. Nahuhuli na agad. <laughs> Nahuhuli na agad ang mga alimasag. Ayan. Kulang-kulang kalahating planggana po ang nahuli ko. Ayan. Pag hindi po tayo sanay mangapa, pag nakagat ka niyan, masakit, mga kapatid. Buti na lang marunong ako mangapa ng alimasag. Salamat sa mahal na Ingkong. Marunong ako mangapa ng alimasag. Dami po niya, no? Hmm. Hmm, dami. Hmm. Ayan. Mga buhay po yan lahat. Buhay pa. Kanina lang namin yung kinapa. Ah, alas tres y media, mag-aalas kwatro. Ayan. Kaya gumagalaw po po sila. Oh. Ayan mga kapatid. Ayan. Hanggang dito na lang po. God bless us all.